Dito na nagpunta na kami doon dati, giniba na nga sino yung korte, dinagdagan pa nila, naging tatlo. Hanggang doon sa ikot pa. Sino kasama mo? Ando sa loob si ano, Engineer Bolano lang, tsaka si General Sukat ang pinapasok para magkausap-usap.
Bawal sa
Eh, lalaban talaga ng patay.
Ano bang ano meron dito? Barangay lang o pati bahay?
Pati bahay, kasi daanan yan.
Parang 108, barangay 8 din?
647 daw, parang ganun. Kasi dati nang ginibayan, eh, binalik ulit.
Ah, parang sa barangay 8 din.
Parang ganun. Tagusan niya sa Ilog, San Agustin.
Mga residente pala mostly. Di basta-basta yan, oo.
Oo, oh, community yan. Pero dati nag-iba naman. Kaya na nagkaputukan.
My friend. Ay po. Pero walang tinamaan.
Wala naman. Dati mga kahoy lang yun, ginawa ng bato. Ano, under truck, ano.
May nakalagay nga.
Dati na palang na-relocate yung barangay na to. Bumalik lang din sila ulit. Parang yung sa barangay 8 lang doon sa Tondo. Ganon din yung sitwasyon dito. Mga ilang taon bumalik din sila. Dati raw dito nagkaputukan nung unang demolition. May nagkaputukan dito.
Oy. Ayun na, ayun na. Palabas na sila. Ayan na, palabas na. Ay, atas na ako. Dito kayo, Kaloy, dito kayo, Kaloy. Ha?
Ha? Kayo. May desisyon yan. Ayan si chairman yan.
Okay na. Tol, okay na.
Hmm? Pumasok.
Ako kuha naman sa...
Ay, hindi, si General, yung si Sukat.
Wala na, huwag ka matakot, mabait yun. Lahat na kukuha sa magandang pag...
Oh, sige.
Jen! Jen! Gawad, thank you po.
Thank you po ha, thank you ha.
Mabit. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Okay, thank you, thank you.
Jen, sabi ka lang nila kung ano yung nangyari.
Ayan, si General Sukat po yung nakipag-usap doon sa loob. Ah, hindi. Doon tayo sa tawid, General. Tingnan natin kung anong desisyon.
Ay, si Chairman, tsaka si General Sukat.
Ah, ito po si Chairman.
Basta tawagan mo na lang ako. Tawagan mo ako kung kailangan mo tulong ko ha. O, sige, sige. Thank you, thank you. Pare, ha. Okay, okay. Salamat.
Jen.
Ah, dito tayo.
Yung grupo natin, ang gigiba nung nandito. Ha, yung grupo lang natin. Kasi hindi pa pwede papasukin natin. Yun ang pag-uusap namin. Kami ako, si Fulano, at saka si Chairman, at saka yung mga kagawad niya, at saka yung mga assistant, ha.
<laughs> Ah, sige ulit.
O tapos, yung grupo na natin, ang gigiba dito.
Ah.
Tapos, sisimulan na nila pag ano.
Ah, okay, okay.
Ha? O yan, magandang umaga sa inyo, ha. O, nabigay ko ng ano. Kasi kailangan to, nakita mo naman, ako unang humarap, di ba?
Ah.
Kailangan yan, kausapin natin eh. Hindi pa pwedeng gano'n na mag-aaway yan. Di ba? Eh ako, nire-respeto nila ako.
Yes.
Nire-respeto ko rin sila. Kaya kailangan, nasa mga mapayapa yan eh. O kaya yung pag-uusap namin, ano yun, puso sa puso yun, pare.
Yun.
Oh, yes.
Ah, mag-iiba yun, ha? O yan,
Ayun.
Purong pagmamahal.
magandang umaga sa inyo. Ha? Puro pagmamahal yun, ha?
Yes, puro pagma.
At saka kayon yun, ha?
Ah.
Saka kay Ray, ha?
Ah.
Ayan. O, magandang umaga ulit sa inyo. At least walang naging madugo.
Wala ka, hindi matulo.
Maganda yung pag-uusap at okay, tahimik, ha?
Tahimik, tahimik.
Mababait sila eh. Mababait na makausap. Ha? Ha, hanga ako dyan. Mababait. Nakita mo naman, respeto rin sa atin, di ba? O yan,
Yes.
Kaya lang kanina sabi nung kagawad, natakot daw kasi.
magandang umaga. Ah, nakita ko, eh, eh.
General Sukat to, gigibahin daw. <laughs>
Hindi, walang gano'n, walang gano'n. Maganda na.
Salamat, thank you po.
Oh, kaya thank you, ha.
Salamat.
Pasok tayo, pasok tayo.
Oo, kami lang, yung grupo lang namin. Tapos, kayo na magbahala. Thank you, ha.
Kala ko lang sasama sa'yo, dito ako.
Thank you, ha.
Okay.
Binigay ko naman yung number.
Adi, yun lang sa'yo, para special.
Naki-chairman yung number ko. Special to, ha.
Oo, wala tayo nakakaalam.
Yeah. 09, ikaw na, Jim, may, ay,
Iya, batanga pa eh.
Yan, nakausap ko
09.
29, 82,
ng mga kagawad. Tsaka yung commission po ngayon ng Mr.
65,
Nagkakaroon ng self-demolish payapa
Yan, nadala sa magandang usapan.
797, 9, 7.
pagigiba ng mga bahay.
Ayan. Okay, to. General ah.
Ay, naka-live, oh. Oy, yung nga pala, no?
Ko yung ano ko.
Oo nga. Hindi, bale.
Okay lang.
Kausapin ko lang si Engineer. Boss!
Ang dami magsasabi kay General.
Boss!
Wala, hindi narinig.
Isa lang.
Wala, hindi narinig niya yung viewers.
Sige po, umpisa ko na. Thank you, thank you. Teka, yun! Tawagin mo yung grupo natin.
Umpisahan na po. <laughs> Wala pong ganun. <laughs> Kahit sino, hindi po natatakot si Sukat. Tandaan nyo yan. Hindi po natatakot yan si General Sukat.
Ano? Marami yung pinag-usapan namin, marami, mahaba na. Marami yung pinag-usapan. Kaya, yun lang, ang uusap lang nila, yung grupo lang natin na papasok, magsigiba, eh, para maging mapayapa. Kasi ayaw ko rin silang maano dahil, siyempre, ano ito eh, yung family nila, siyempre, mga kapatid. Ha? Yan na. At saka yung camera. Wala mo na ano ha. Pakiusap ko lang sa inyo ha. Nagsalita ako sa kanila. Hindi mo ako mabaya.
Barangay lang po yung usapan dyan, hindi po lahat. Isa lang po yung babasagin dyan. Wala pong gano'n na harassment na mangyayari.
Tingnan mo nga, Ponsi, malabo ba yung live ko? Puro reklamo itong mga to. Ano yan? Pambabas o ano? Ayan, oh. Na ano pa naman ni Yorme to. First five executive order ni Yorme. Ordinance number 1, all of official employees of the city Manila to be of good manners and right conduct. Yes. Pag-uugali talaga, number 1. Good morning, Foreman. Yan lang po yung gigibayin na, wala pong iba. Ba sabihin nyo may harassment nangyayari, wala po.
Takot yung mga tao. Yung wala, engineering. Ayan na isa. Ayan na sila.
Pasok kayo. Grupo lang natin.
Joke lang. Ikaw ah. Nagbago ka na. Nagbago ka na. Ang laki na ginamit niya. <laughs> Sabi, sakit.
Hindi basta-basta. Stand lang ng ano yan, ah.
Obo, kaya, kaya. Magaan daw yan eh.
Hindi mo kaya.
Magang, hindi ka ito ang bigat.
Ah, saan mas mabigat? Ito yun.
Ito, oh, mamaya solid to eh.
Solid yan.
Hanggang yan.
Ah, mas orig yun. Saan mas orig? Anong mas orig? Yung magano, yung mabigat?
Hindi ko alam eh. Yung sa kanya kasi modelo na to eh.
Ay, yung latest na.
Oo. Ito Sony. Ang Sony, mabibigat talaga Sony.
Pero hindi pa piso.
Ano?
Ganyang model hindi pa nakapiso. Sakit sa braso yun.
May market to eh. Itong ano na to. Yung market nito hindi bumababa.
Bakit yan?
Oh, kita mo, kayang-kaya oh.
May nakapasok na vlogger.
Talaga ito kay Ate. Kasama ni ano, ni General.
Sukat. Hindi tayo pwede ron. Baka mamaya sabugan eh.
Okay lang po dito nakabayo.
Oo nga. Oo nga eh, hindi tayo. Doon tayo safety. <laughs>
Barangay po yan. Barangay. Barangay po yung Barangay Manzanillo.
Ay, tatayo po yung barangay. Ang laki ng port. Mataas siguro to, ano? Mga dalawang palapag.